Try natin ito mga sate, bagong ano, bago pa kasi itong na ano natin, na harvesta ng pizza. Puno po natin mga sate, oh. Malaman natin yan kung makumpuk-kumpukan na, kung ma tumubo na. Wow, okay na mga sate, oh. Ayan. Dali lang talaga basta mga pizza, oh. Oh. Ano na lang natin ito mga sate, eh. I-separate-separate na lang natin pag laki-laki na siya, oh. Hapon mga sate. Yan. Nasa ano, second floor tayo. Kasama natin si Missus May, hi mo na, May.
Hi.
Hi. Anong gagawin natin ngayon?
Mag-ano tayo dito sa garden, mini garden natin. <laughs>
Yung ano ni Missus ito mga sate. Uy, siya nga pala mga sate. Ito yung ano natin seedling. Yung natitira natin ano, pitsay. I-try natin kung pwede pa ito. Mga dalawang buwan na lang yata ito. Ewan ko lang kung pwede pa ito mga sate. Ito yung gagawin natin ngayon. May nagkabit dito mga sate sa ano. Oh. Yan dito. Okay, klaro ba? Mga wiring, mga linya nandito. Nagkabit sila dito mga sate. Dumadaan sa ano natin. Doon sa second floor natin. Kaya ito yung gagawin namin dito mga sate. Kaya sa mga baguhan pa dyan, don't forget to subscribe our channel. Like and share, and then click the notification bell para update nyo mga sate sa mga videos palaging i-upload namin. Medyo maingay ito mga sate. Nasa ano tayo sa second floor. Yung third floor natin, ayos na. Nalinisan natin lahat. Ayun si Missus Oh, kumbati na si Missus Oh. May, kumbati na May. Yan, kumbati na siya mga sate oh. Sa mga baguhan pa dyan, don't forget to subscribe our channel, like and share, and then click the notification bell para update kayo mga sate sa mga videos palagi upload sa F P KADISKARTE Vlog. Ay mga sate, maingay dito sa kalsada.
Yung okra ko,
Nasa ano, second floor lang tayo, maingay. Ikotin yung camera natin mga sate, anong gagawin namin ngayon? Ayos na si Missus Oh. Naghawak na ng ano, armas. Armas na hinawakan niya.
yung ano ko, yung ano ko, sibuyas ko.
Ha?
Bakit sila, siya payat?
Kaya, kulang sustansya yan. Mga aso, mga malikot. Dito second floor mga sate, maaso yung malikot yung mga aso dito. O isa nga pala mga sate, ito yung ano namin ka kanina. Oh. Binunot ko na yung mga pitsay. Ito yung ano, taniman natin ng ano. Yan, dalawang plat, taniman natin bago ng ano, pitsay mga sate. Oh. Ang gagawin natin yan, lilinisan natin. Tapos, taniman natin na naman. Dito muna tayo kay Missus Anong ginagawa niya?
Yung ano ko,
Yung, yung ano,
yung, yung sili ko, sili ba yun?
Yung mga ano, atsal. Saan mo itanim?
Dito ko lang dapat tanim. Pwede transfer yan.
Diyan, diyan mo itanim? Ah, sige, doon naman ako masate sa ano, sa doon ako masate sa ano natin, sa mga plat natin.
Sa mga kamatis.
Yung nagkabit nandito masate, yan sa poste man. Yan. Nagkabit ng linya. Wiring. Yan, dumadaan sa atin yan. Yan. Kaya gumagalaw yung ano natin, yung net. Pupunta doon yun, yung mga, yung mga wire na yan. Ambot maupay kuan may dito, may kaysa ano, P L D T.
Pagbaguhan pa, mas ma, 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 siguro.
Ah, medyo maano na ano. Mag-iba-iba na yung ano, magbas, maganda-ganda na serbisyo, marami ng mga ano, mga P L D T, may may Globe. Dati kami masyado sa Globe, mahina.
Tapos yung P L D T, tag two years na ba tayo? Two years ang ano dito.
Two years ang kontrata, no? Kaya hindi tayo pwede pa makatransfer. Ah, pwede matransfer, doblehon na lang. Pag pag two years, eh, putol yung saan yung mahina. Mahina kasi minsan nga sa atin, mag-upload tayo, medyo mabitin tayo ba? Okay, start natin masyado, linisan natin dito. Okay masyado, start tayo dito masyado, dito tayo umpisa sa may dulo. Dulo na banda. Dito tayo. Dito natin ilagay yung ano natin, yung camera. Hmm. Ba't diniligan mo may?
Kay matransfer ako, mamayda ko ilagay taniman ko.
Kung uubura pa ito. Medyo ano naman siya. May mga
Diligan?
wag na. Isabog, sabog lang natin.
Ha?
Isabog natin pagtapos ng paglinis, sabog.
Hindi magkuhan dapat ano ba?
Ah, pantayin mo na. Ah, sige.
Sir, ano, sa mao pa yung kamatis der?
Ah.
Parang ko tag hikot para diri magkuhan ko diri dana eh. Pwede mo na na diri.
Ah, problema.
Ha?
Ah, problema kamatis.
Ano man hikot hikot para diri malaylay.
Balay-balay, yan.
Kani hiya kay namumunga diri man nag alam bukan man bunga.
Ah. Sa atin, natapos na po yung isang plot natin. Yan. Bale, itong isang plot na lang yung kulang natin, ha? Ano eh?
Taniman ko na ba ng okra dito or wala? Nakalimutan ko na.
May mga okra mo tanim dito, ah. Ah, sige.
Hindi pa nakalimutan ko.
Yung isang plot na lang kulang.
I forgot.
Daming bato. Daming bato. Uy, naputol yung bulate.
Kaya dapat talong dito der at saka ano, wala.
Ah. May talong. May talong tumubo doon sa ano, sa taas.
Saan?
Sa taas.
Ha?
Sa taas may talong tumubo, tatlong piraso.
Ito pa lang. Kaya po mga ate, umpisahan na po natin naman sa ate pag ano, pag sabod yung ano natin. Me, ano gusto mo, me? Baka swerte ka kung mag ikaw magsabot. Me, ito yung pitsay natin mga ate, buksan natin. I-sobra to natin dati doon sa kabila. Try na natin mga ate kung uubra pa ito. Uy, lumabas at silupin yung ano natin. Pitsay. Buksan natin mga ate. Sana pwede pa ito. Mga ilang buwan na itong stock. Dami. Dami pala yung isang ano, isang lata mas dami, masyadong dami. Kailangan talang, ha?
Sige na kung mag-ano pa yan. Buhay pa yan.
Ambot lang. Dapat pala mas ate, mga ganitong ano lang, mga ano lang, sasi lang bilhin. Pero pinamahal kasi yung ano, isang sasi. Maganda kasi ito eh, mga ano lang, isang lata, mga two hundred plus yata, one hundred plus ba to? Kaya nainganyo tayo bilhin ng ano, isang lata. Yun pala, dami pala doon, dami pala. five thousand, five thousand na pala yung buto ng isang lata. Yan, tignan natin ba sa atin. Dito na tayo sa Silupin, no? May lumal-, lumalabas kasi yung ano. Ang ngalan nito mga sa ate, Pabo. Pabo. Ito na lang kunin natin dito sa labas. Uy, swerte kaya to. Ay, makumpukumpo ka naman ito mga sa ate. Eh, dami na eh. Ganun pa rin gagawin natin dito. Pag makumpukumpo ka na sa, panangga-, tanggalin na lang natin.
Este,
Ah.
si engineer. Dahil tawag, dayali na na ako. There.
Ah. Okay. Okay naman sa ate. Tapos na.
Kadiskarte na. May namiss ko sa'yo.
Bilis na bilis. Okay, paki-close na. Oh. Paki-close. Ano, hello, miss call.
Tapos na?
Oh, tapos na yun, miss call.
Engineer.
Maka, makadial to.
Sige daw, yung ano, ang number mo, zero nine one nine seven two one one three five two.
Maka-call back to. May nag-miss call mga sa ate. Kaya i-call back natin.
Ano, ito na, ready na. Pero ano na kay tawag ko eh.
So, hindi ko alam ito. Hindi ko alam mga sa ate yung bagong phone natin. Oh. Ito. Hindi ko alam mag ano. Okay. I, is, isarado mo, may. Tingnan natin mga sa ate yung ano natin, sinabon. Puno po natin mga sa ate, oh. Malaman natin yan kung makumpuk-kumpukan na, kung ma tumubo na. Yan, punta yan doon mga sa ate. Abangan na lang natin yan mga sa ate paglabas nila. Kung dami, ano, eh, pan-transplant na lang natin, pan-transfer na lang natin. Sa ate yung ginagawa ni Missus ngayon, o yung kamatis niya mga sa ate, oh. Oh. Anong tinanim mo, eh? Ah? Ano may mga itanom? Mapakinabangan ba yung itananim mo?
Okra.
Okra at saka
Okra lang yung mga ano, ini.
yung mga sita doon na sa third floor natin ilagay.
Um, wala ka ng load siguro.
Doon na sa third floor natin ilagay. Walang load. Sige. Maya.
Pero testingan ko sa ano.
Ito muna yung ano, message mga sa ate, oh, itinanim niya dito sa ref na to. At saka yung mga kamatis niya, ang taba. Katulad, katulad ni Missus, mataba. <laughs> Tingnan naman sa ate yung gaano kataba. Yung itinanim niya mga sa ate, oh, yung kamatis niya. Pinagmalaki niya mga kamatis mga sa ate. Mahal na daw yung kilo sa ano ngayon.
one twenty. Kanina bumili ako.
one twenty. Ito yung mga sa ate, i-dispose niya sa ano, merkado. Dispose sa merkado, may. one twenty. Ilang puno lang to?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Yung loya.
Anim. Ito yung, uy, dami mang kuan me. Dami mo mga
Ano yan?
black, black ant. Grabe lang ito kakatanom mo ko ano. Okra, dikit-dikit man. Panguha ah. Mga ta tatlong piraso lang dyan ilagay. Oh, grabe dikit-dikit oh.
Mapantay pa siguro yan. Kaya hindi naging transfer ko kanina sa paano?
Ah. Ano masabot dito?
Okra.
Okra pa rin. Dami ng okra. Hindi ka naman kumakain ng okra.
Hindi na buhay yung ano eh, plant doon.
Ah. Sige. Try mo lang. Abangan naman natin ito mga sate yung ano natin dito, yung dalawang plot, kung anong kalalabasan yan. Nalinisan na po natin yung mga pineapple dito sa ano natin, second floor. Uy, nakabinta na tayo masate dito sa ano, sa dalawang plot na yan. Umi-income na masate. Na-deliver na po natin yung nag-harvest tayo, nag-vlog tayo.
Kunin mo yan.
Ah, ito. Nag-vlog tayo masate ng ano, pitsay. Yun masate yung ano, katas ng ano natin sa dalawang plot. Deliver kasi sa Samantha. Okay, yan muna kaganapan ngayon masate sa ano natin. Sa second floor, may. Babay muna, may. In muna natin yung vlog natin.
Ito luya ang tinanim ko dyan.
Ha?
Luya.
Luya. Babay muna, may.
Okay, okay na.
Ayan masate, babay muna.
Bye, bye, bye.
Babay muna masate.
Marami pa.
Itago mo lang yan. Itago mo lang. Sunod na lang yan. Abunuhi ka na imong kuan may. Butang kuan may. Ito yung mga butangihin.
Ano ka? Di?
Kumpos ito na imong kuan.
Ano mo kumpos?
Yung mga kuan. Ito. Yung mga ano mo ba?
Walang.
Yung mga ano ngayon, tangkangkong.
Hindi mo ko
Taba. Para tumaba yan.
The next day.
Okay, lumipas na mga ilang araw mga sate. Tingnan natin mga sate yung ano natin dito. Yung mga tanim. Kung sumibol na ba yung sinabod natin na ano, pitsay. Dali lang mga sate yung pitsay dito mga sate. Suma oh, man, may sumibol na. Tingnan natin, lapitan natin. Wow, okay na mga sate oh. Ayan. Dali lang talaga basta mga pitsay oh. Oh. Ano na lang natin ito mga sate eh. I-separate-separate na lang natin pag laki-laki na siya oh. Dali lang. Ilang araw lang oh, labas agad. Maganda kasi yung panahon sa atin, inulan-ulan. Tapos di naman masyado maapektuhan dito kay kasi may, la, may nete yung sa taas. Ito yung isang plat din, ganoon din. Oh, okay. Ganda. Wow, wow. Okay. Dito dami dito. Dami dito.
Daming lumabas. Okay. Mga ilang araw ito mga ate, ano, i-transplant na natin, i-transfer natin yung iba. Oh, ayos na, oh. Oh. Okay. Okay mga ate, ito muna yung anong update natin ngayon. Mga ilang araw lang. Hanapan ngayon mga ate sa ano natin dito sa second floor. Tanim tayo ng mga ano, mga pitsay, tapos iba-ibang klase. Uy, namulaklak na yung ano, kamatis ni Missus mga ate, oh. Mulaklak na. Okay, bye-bye me. Thank you so much. Bye-bye. Thank you so much for watching.
Bye. Mga kadiskarte ko dyan, bye-bye.
Thank you so much. Ingat. Ito muna kaganapan ngayong tanghali. Dito tayo sa second floor. Tapos doon sa rooftop, sa third floor, abangan naman sa atin kung anong natin tanim doon. Baka yung mga sitaw sa gilid. Tapos ang palaya siguro. Balik tayo ng palaya. Kaya thank you so much for watching mga ate. Bye-bye. Salamat sa pag-subaybay sa mga videos. Bye-bye.